Nakitil ng I D F ang mahigit sa labing apat na libong militanteng Hamas mula nang magsimula ang digmaan. Pinatindi ang mga operasyon upang lansagin ang mga Hamas military infrastructure and command capabilities across Gaza Strip. At ang Northern Front ng Israel laban sa Hezbollah ay nakahanda na. Ngunit may mga pagbabago ba? Ang lahat ay bumaba sa antas ng politika at ang mga desisyon na maaaring maganap. Maraming natutunan ang Israel sa siyam na buwang pakikipag-away sa Hezbollah at marami ring natutunan ang Hezbollah. Yan ang ating alamin dito sa El Profesor. Natukoy ng I D F ang pagkabalisa sa loob ng Hamas nitong mga nakaraang araw at linggo. Ito ang dahilan kung bakit hinahangad ng Hamas na maabot ang isang kasunduan at humiling ng pagtigil sa pakikipaglaban. Sa nakalipas na pitong araw lamang, pinaslang ng I D F ang humigit kumulang isang libong mga teroristang Hamas sa mga operasyon sa buong Gaza. Mula sa simula ng maniobra, ang I D F ay naiulat na kumitil ng humigit kumulang labing apat na libong militante sa Gaza. Samantala, tinamaan ng I D F ang ordnance ng Hamas, command capabilities at maraming mga tunnel area sa buong Gaza at pinutol ang Hamas mula sa labas ng mga hangganan sa pamamagitan ng pagkuha ng kontrol sa PHILADELPHI Corridor at sa Rafah Crossing. Ang I D F ay nagsasaad na ang ilang mga alternatibo para sa pagpapanatili ng kontrol sa PHILADELPHI Corridor ay tinatalakay ng pribado. Sa loob ng linggo, binago ng I D F ang deployment ng mga operating forces sa Gaza, ang ninety-ninth Division na nakakuha ng Netzarim Corridor sa gitna ng strip ay hinalinhan ng two hundred fifty-second Division na pumalit sa kanila sa lugar. Ang I D F ay nagdaragdag ng presyon sa Hamas sa tatlong pangunahing mga harapan sa kailaliman ng teritoryo, ang Rafah, ang sentro at ang hilaga ng Gaza Strip sa pamamagitan ng dibisyon ng Gaza. Pinalalim din ng I D F ang komprehensibong pamamahala at estratehikong kontrol nito sa lugar ng pagpapatakbo. Ang layunin ay lumikha ng isang nakalantad na lugar na walang infrastruktura at mga gusali sa kahabaan ng buong Gaza Strip, sa lalim ng isang kilometro mula sa bakod sa hangganan kasama ng Israel na magiging hindi limitado sa mga Gazans. Ang I D F ay nagtatala ng isang serye ng mga tagumpay sa ngayon.
Ang unang tagumpay, ang operasyon sa Rafah. Ang I D F ay hindi nasisiyahan sa pagsuyod sa eight hundred meter strip sa Hilaga sa kahabaan ng buong Philadelphi Corridor. Ngunit pinalalim ang pagkakahawak nito sa lungsod na inilantad ang underground tunnel at command system. Sa lugar na ito, tinukoy ng I D F ang mga pasilidad ng produksyon para sa mga armas at missile. Sinira ng I D F ang dusi-dusinang kilometro ng mga lagusan. Karamihan ay gumagana at tumatawid sa hangganan patungo sa Egypt. Ang ilang mga lagusan ay sapat na malaki upang hayaan ang mga sasakyan na dumaan sa kanila. Ang pangalawang tagumpay ay ang pagtarget sa infrastruktura ng Hamas. Tinutukoy ng I D F ang matinding pinsala sa moral sa loob ng mga operatiba ng Hamas na nagpupumilit na lumaban. Ang ilan ay umuusbong mula sa mga tunnel at sinusubukang magtipon sa loob ng mga shelter complex na patuloy na hinahampas ng I D F. Kasama na ngayon sa Nuseirat sa nakaraang linggo, daan-daang militanteng Hamas ang nakitil sa mga misyon na ito. Sa isang operasyon ng ninety-ninth Division at ninety-eighth Division sa Shejaiya at sa Rimal Neighborhood sa Gaza City, natuklasan ng I D F ang tambalang dalal ng UNRWA. Kasama sa compound na ito ang isang gusali ng paaralan, isang klinika at isang bodega ng pagkain na ibinibigay ng mga humanitarian convoy. Sa katotohanan, ginawa ng Hamas ang site bilang isang malaking command center na may daan-daang militante sa loob. Kinokontrol ng seventh Armored Brigade ng I D F ang site at pinaslang ang humigit kumulang isang daan at limampung terorista. Sa lugar na ito, kinuha nila ang lahat ng kompyuter, komunikasyon at kagamitan sa paniniktik ng Hamas sa loob. Maraming mga sources ng I D F ang nagpahatid ng kumpiyansang nasawi na ang hepe ng militar ng Hamas na si Mohammed Deif. Nasaksihan ang post ng mga video at larawan ng visual na obserbasyon ng target na bahay. Mga kalapit na pansamantalang lugar na natatakpan ng bubong at mga puno bago tumama ang I D F sa lugar at pagkatapos, ang pagsabog ay napakalakas at walang nakaligtas na nakitang lumabas. Ang natitirang mga X-factor ay ang maliit na posibilidad na napaslang na nga si Deif bago ang pag-atake ng hindi napapansin ng mga nakaabang. Kahit natiyak na matagal na siyang nasa lokasyon at ang maraming bisis na kahit papaano ay naghirap siya mula sa matinding pinsala mula sa mga naunang pagtatangka ng pagpaslang ng I D F at lumabas na nakaligtas.
Ang bilang ng mga anti-tank missiles at rocket-propelled grenade ay bumagsak sa isang daan tatlumpu't apat mula sa anim na raan limampu't dalawa, bagamat dahil sa mas malaking paunang dami ng mga R P G kumpara sa mas maliit na bilang ng mga rocket. Naiwan pa rin nito ang Hamas na may medyo malaking imbentaryo ng mga R P G na gagamitin sa pananambang laban sa mga sundalo ng I D F sa malapit. Dagdag pa nito, bumaba sa one hundred thirty-three ang pampasabog ng Hamas ng improvised explosives mula sa isang mataas na dating bilang na six hundred sixty-two. Isang bagay na muling naubos ang pangmatagalan o estratehikong pakikipaglaban, ngunit nagbibigay ng kakayahang magpatuloy sa pagsabotahe sa kalapit na sundalo ng I D F sa loob ng ilang panahon. Sa mas malawak na pananaw, sinabi ng I D F na ang Hamas ay mayroon na lamang nasa pagitan ng isang libo at isang libo limang daang rockets. Bago ang digmaan, ang Hamas ay iniulat na mayroong humigit kumulang labing limang libong rockets. Ang I D F ay nag-aalala pa rin na ang Hamas ay mayroon pa ring maliit na supply ng mga long-range rockets na maaaring tumama sa Tel Aviv. At noong July one, pinakita ng teroristang grupo na maaari pa rin itong magsagawa ng isang komplikadong operasyon kung saan nagpaputok ito ng dalawampung rockets mula sa lugar ng Khan Yunis sa mga lugar at komunidad sa hangganan ng Israel at Gaza. Ngunit sa pangkalahatan, sinabi ng I D F na ang Hamas ay nabawasan sa isang paraan ng kaligtasan kumpara sa kakayahang gumawa ng napakaraming strategic o proactive na mga plano sa pag-atake. Samantala, ang Hezbollah ay patuloy na umatake sa hilagang Israel araw-araw. Patuloy din itong dumaranas ng pagkalugi. Noong July sixteen, sinabi ng I R N A News Agency ng Iran na ang Hezbollah ay nagdusa ng isa pang casualty. Sa pagkakataong ito, isang anim na pung taong gulang na miyembro ng Hezbollah mula sa Bent Jebel. Isa siya sa halos tatlong daang miyembro ng Hezbollah na napaslang sa loob ng siyam na buwan. Habang ang Lebanese-based na teroristang grupo ay dumanas ng mas mabibigat na pagkalugi kaysa sa Israel. Naniniwala itong nanalo ito sa round ng labanan dahil ang mga Israeli ay inilikas pa rin mula sa kanilang mga tahanan sa Hilaga. Ipinagmamalaki ng Hezbollah bawat dalawa o tatlong araw tungkol sa mga nagawa nito sa mga pag-atake sa Hilaga. Sinabi nitong linggong ito ay nagtarget ng higit pang mga site ng I D F Gayunpaman, tila sa pangkalahatan ay nagpapatuloy ang Hezbollah na may mga pang-araw-araw na pag-atake na idinisenyo upang mapanatili ang presyon sa Israel habang nagpapatuloy ang digmaan sa Gaza. Sinabi nito na ititigil nito ang mga pag-atake kapag natapos na ang digmaan sa Gaza. Ang Israel ay mas maingat. Sinabi ng mga opisyal ng Israel na maaaring ipagpatuloy ng Israel ang mga operasyon laban sa Hezbollah. Noong July sixteen, sinabi ng I D F, dalawang terorista ng Hezbollah ang natukoy na tumakas sa lugar kung saan inilunsad ang mga projectiles patungo sa Kiryat Shmona sa hilagang Israel. At nitong Lunes, matapos makumpirma ang mga terorista sa lugar ng Mansouri, ay binanatan ito ng I A F sa katimugang Lebanon. Sa hilagang Israel, handa ang I D F sa anumang pangyayari. Ito ay handa na sa loob ng maraming buwan. Ang mga cycling units ay nagsasanay. Nangangahulugan ito ng pagsasanay sa mga reservist at regular na tropa. Ang pagsasanay ay nagsasangkot ng maraming senaryo. Kadalasang nagsasanay sa mga batalyon o brigada. Nagsasanay din sila upang magtulungan kasama ang iba pang mga bahagi ng kanilang dibisyon o sa Air Force, lokal na pulisya at mga pangkat ng seguridad, mga emergency services at hukbong dagat. Ang lahat ng ito ay idinisenyo upang maging handa para sa isang mas malaking digmaan sa Hilaga. Palaging handa ang Israel para sa malaking digmaan sa Hilaga laban sa Hezbollah. Ngayon, maaari ring laban iyon sa mga milisya na suportado ng Iran sa Syria at maging sa mga milisya ng Iraq na gustong maglakbay sa Syria o Lebanon upang suportahan ang mga grupong suportado ng Iran. Ang major front ay inaasahan. Ito na ngayon ang buntot ng Gaza na kumakawag na tila katulad ng sa aso. Hindi ito ang orihinal na nasa isip ng I D F. Siyam na buwan na ang nakaraan. Ngunit ang bawat plano ay mabuti lamang hanggang sa pakikipag-ugnayan sa kaaway. Ngayon ay nakita na natin ang kalaban sa Gaza at naghihintay tayo sa Hilaga. Iyon ang kahulugan. Ang Israel ay nasa depensa sa Hilaga. Nangangahulugan ito na ang Hezbollah at ang Iran ay may inisyatiba. Pinipili nila kung kailan at saan aatake. Tumutugon ang Israel ng may katumpakan ng mga airstrike, kadalasan sa mga infrastruktura ng terorista. Ngunit maaaring may lumiliit na pagbabalik dito. Ang pakiramdam na naramdaman ko sa nakalipas na ilang buwan ay handa na ang I D F at parang kabayong umuusok. Ito ay naghihintay sa kung ano ang susunod. Ngunit ito rin ay sinanay at sinanay at sinanay. Ito ay tulad ng isang boksingero na handa na para sa arena, ngunit hindi nakapasok sa ring.
Ang lahat ay bumaba sa antas ng politika at ang mga desisyon na maaaring dumating. Maraming natutunan ng Israel sa siyam na buwan ng pakikipag-away sa Hezbollah. Marami ring natutunan ang Hezbollah, nangangailangan ng pagkatalo, ngunit tila patuloy na dumarating. Ang Israel ay maaari ding matuto mula sa iba pang modernong mga salungatan tulad ng digmaan sa Ukraine. Ang Hezbollah ay sinusuportahan ng Iran na nagbibigay dito pati na rin sa Russia ng mga drone at drone technology. Nangangahulugan ito na ang isang tao ay maaaring tumingin sa mga salungatan at makita kung paano ginagamit ng mga grupong tinataguyod ng Iran ang isang pinaghalong mga drone at missiles upang takutin ang mga sibilyan. Ito ang ginagawa ng Russia at Hezbollah. Ito ang ginagawa ng Iran noong April thirteen nang maglunsad ito ng humigit kumulang three hundred fifty projectiles sa Israel. At ang mga proxies ng Iran ay naglunsad ng isa pang one hundred fifty projectiles tulad ng mga missiles at drone na nagtatarget sa Jewish state. Ang mga murang sandata ay nagbabago sa larangan ng digmaan. Karamihan sa mga ito ay murang drone. Gayunpaman, gumagamit din ang Hezbollah ng mga precision-guided ammunition, A T G M at mga rocket upang salakayin ang Israel. Hindi malinaw kung muling itinayo ng Hezbollah ang infrastruktura nito na nasira sa isang dosenang nayon malapit sa hangganan. Karamihan sa mga sibilyan ay tumakas mula sa mga nayon sa Timog Lebanon. Ang pinsala sa Hezbollah ay nagdaragdag, ngunit palaging may higit na dapat tamaan. Nais ng I D F na tulungan ang mga sibilyan ng Israel na makabalik sa Hilaga, sapagkat mayroong pa ring limampung libong evacuees mula sa Hilagang Israel. Apat na sundalo ang nasugatan kamakailan dahil sa mga shrapnel mula sa isang interception na bumagsak sa Kiryat Shmona. Dalawang sibilyan ng Israel ang nakitil sa Golan Heights dahil sa rocket fire at isang sundalo ang napaslang sa isang drone attack ng Hezbollah sa Kibbutz Kabri. Ang lahat ng ito ay nagpapakita ng panganib na dulot ng teroristang grupo sa Hilaga. Ang Hezbollah at ang I D F ay parehong nagdadala ng mga bagong kakayahan sa frontline. Ang pro-Iran media kamakailan ay nagsabi na ang Hezbollah ay gumagamit ng Shahed one oh one drone na inilarawan ng Al Mayadeen media bilang isang mas mahusay na drone kaysa sa isang Hezbollah na ginagamit hanggang ngayon. Ang anti-tank guided missile threat ay isang malaking problema sa Hilaga. Kaya naman, pinag-aaralan ito ng Israel at Hezbollah. Ang malaking tanong ay kung kaninong learning curve ang mas mahusay.
Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video ay mag-iwan lamang po ng like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Magkaroon pa kaya ng kaayusan ang Hezbollah at Israel dahil sa batid ng dalawang bansa na kapag matuloy ang digmaan sa dalawang panig ay paniguradong mga inosenteng sibilyan ang magdusa sa huli? Ano man ang iniisip mo, sabik akong madinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.